Ayan guys, dito ngayon, nandito po tayo ngayon sa palisdaan at kukuha po ng similya ng bangus. Ayan guys. Pakita ko po sa inyo kung paano estilo po ng paglalambat, uh, pagsasaklit ng similya po ng bangus. Ito yun guys. Ayan sila. Ayan. Bro, ang dami, dami bangus oh. Mga simisimilya po guys, ayan oh. Dito po nila binubuhay yung mga simisimilyang bangus na maliliit. Tapos kukunin po nila sa sarapin, tapos ililipat po nila sa cage doon sa may gitnang dagat. Dito lang ho ito sa Bolinao, Pangasinan. Ayan, yan sila guys. Ang dami oh. Oh, Diyos. Grabe, daming bangus oh. Ayun, ang maliliit pa oh. Eh, ang cute nila oh. Dito pala nila binubuhay. Ayan. So ayan guys, kung nakikita nyo po yung maliliit na bangus. Ayun. Ang dami, nagsisitalunan sila. <laughs> Diyos. Ayos ah. Sarap panood oh. Ayan po. Yan yung estilo ng pagkukuha ng mga similya po ng bangus. Ayan. Dami, grabe. I believe. Buti walang may namamatay na mga bangus pag ginawa nila ng ganyan. Ayun, ang dami oh. Wow. Sa mga nakaka, hindi po nakakaalam, bangus po yan ng mga similya. Yan oh. Ang liit. Parang tamban lang eh. Ang dami bangus. Ang bangus ko talaga yung nagsisitalunan. Oh, di ba? Tumatalon-talon sila sa tubig. Ayan, guys. Dito ho ito sa palaisdaan. Ah. Ang dami oh.
Welcome to my vlog. Yan. Pinababa po nila yung tubig dito. Marami po dyan mga tilapia, bangus, alimango, sari-saring isda. Pero kadalasan po dito sa mga palaisdaan, tilapia po at saka bangus. May nakasingit mga kabasi, ganon. Tapos may mga giwi-giwi. Ano to? Mabuhay. Ayan guys, ang daming bangus. Ngayon sasarapin nila, tapos sililipat nila doon sa malaking bangka. Ang siyang maghahakot ng mga similyang bangos. Ayan. Ang dami guys oh. Oh. Apat, lima, anim, pito, walo, sampo. Ayan guys, dito. Ang dami oh, talaga. Wow. Yun, si Kuya Joe.
Yun na.
Si Kuya Joe.
Chu.
Si Ijo nga. Taas.
Parda.
Oo, pumunta to.
Malaman ako dito.
Nakabalas sa ata yun eh. Nilalagay nila sa plastic tapos dadalhin doon sa ano, sa fish cage. Ganyan guys ah. Oh, tingnan nyo. Oh, diba?
Wala pong may namamatay, ano? Buhay lahat. Ang galing.
Shout out po sa bantay ng tanggal na si
Alias doon. Shout out daw kay Chipa. Pati si Masukan, tumulong oh. Bayanihan talaga yung paghahakot, oh. Oh. Halang kahirap-hirap, oh. Ah, di ba? Easy, easy.